Hello mga ka-repair, uh, meron tayo ditong Acer TravelMate. Ang problem niya is uh, walang power, no? So kahit i-charge mo siya, walang uh, indication dito, no? So na-troubleshoot ko na to. Ang naging problema niya is yung keyboard, no? Itong keyboard niya sira. So pag mga ganitong model kasi, papalitan to ng buo, no? So nabaklas ko na rin siya. Dito ko nakita na etong sa portion ng switch, wala siyang supply. So ang ginawa ko na lang, pinabypass ko na lang, sinashort ko na lang para matest ko na kung may other pa na problem dito sa board. So upon checking, short natin. Yan guys, bukas na siya. So ito kasi is teacher yung may-ari. So sabi niya, kailangan nakuha na lang working, kailangan ibalik nila ng working din. So yun, papapalitan niya yung keyboard. Tapos para magkaroon na siya dito ng supply, no? So pagka i-replace yung keyboard nito, tatanggalin mo lahat yung board, mga other uh, parts na removable, S S D, memory, C M O S battery, fan, tsaka itong main board niya, bago andun yung keyboard niya. Yun ang papalitan. So yun lang, hanggang sa muli. Thank you.